Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Sa mga hindi pa po napansin, baka po ay fake account ang gamit, hindi po pwede. Dapat po ay gamit ninyo totoong profile, Facebook account. Bawal po ang dummy at fake account, okay? Mga dummy account. Okay, gustong lumabas. Energy ng person mo. Ano ba to? Baka pwede pa tong <laughs> ano isalba. <laughs> May lumabas na naman dito na gawa. Ah, nakakaloka. Okay. Anyway. Syempre kung ano yung lumabas, yun ang sasabihin ko. Kaso syempre, ayoko man na sabihin sa inyo na may ginawa or na spell anything. Pero kailangan ko i-deliver pa rin sa inyo yung message. Okay? So, meron Nine of Pentacles, meron kang three, oh, sorry, the Empress and the Fool and Eight of Swords, the Moon, Wheel of Fortune. Medyo, ano, hindi makakilos. Okay? This person is talagang nakulong sa isang magandang salita, nauto. Siguro pinangakuhan siya ng third party na ganitong buhay, ganito, ganito. Ito naman si Tanga, naniwala. Yan. So, nag-try siya, di ba? So, one of us, some of you ay meron ako nakikita na parang nag-try lang siya. Okay? But meron din ako nakikita dito na parang medyo nalulose yung love or yung nararamdaman niya sa inyo. Kaya ito nag-try ng bago. Kaya nag-ano ng iba. Okay? So, try pa natin. Medyo na-disappoint siya. Kasi meron kasi sigurong pinangako sa kanya na hindi nagkatotoo. Okay? Tingnan pa natin. Five of Cups, Queen of Wands, and naka-reverse si gustong gusto kang puntahan nito. Alam mo, kung gusto niyo ng tulong ko, pwede naman po kayo magpatulong. Kaya gagawa ako ng video para makatulong dito. Kasi gusto niyang pumunta sa'yo, nakaspell siya. Anything na may tutulong ko sa inyo, gagawin natin. I do my best naman para matulungan kayo. Five of Pentacles and the Queen of Wands, Four of... Alata eh. Ito oh.
Some of you meron depression, anxiety, at kung ano-ano pa. Okay? Meron tumama sa inyo na parang big deal sa inyo lahat. Bawat kilos niya. Bawat kilos niya, parang feeling mo lagi siyang nagsisinungaling. So, kaya siguro meron siyang mga ginagawa, hindi matutuloy. Okay? Bakit hindi matutuloy? Kasi parang aware siya na parang magiging problema nyo ito. Some of you, siguro nag-abroad kayo, umalis kayo, or dalawa kayo dyan nasa abroad, or magkasama kayo kahit saan lupalop pwede to. Some of you talagang <clears throat> aminado siya, from the zero, inano mo siya hanggang sa pagtaas. Tinulungan mo itong tao na ito. Like, sorry sa words, binihisan mo talaga siya. Okay? So, ang dami mong nagawa para sa kanya. Wait lang ha. May gagawin lang ako para dito sa video na to. Para makatulong sa inyong lahat. Meron akong ilalagay dito sa dulong video na ito. Tapusin ninyo para makatulong talaga ito sa inyo. Okay? <clears throat> Okay. So, yeah, handa ko yan. Meron akong ritual na ginagawa dito. Pero syempre, hindi ko ipapakita sa inyo lahat. Meron lang akong gagawin para makatulong sa inyo kahit papaano. Okay? Parang yung iba sa inyo, matagal-tagal ng depress. Okay? Medyo nagpa-panic attack yung iba sa inyo. Strength, Six of Cups. Naupos yung tiwala mo sa kanya, no? Ay, medyo masakit ang energy niya ngayon. Medyo masakit. Medyo masakit yung ano niya. Ayan, oh. Oh. Meron akong nakita dito na parang nasira niya yung family mo at nalumpo lahat. Sorry ha, sa words. Parang ano, malaking damage ang nagawa niya. Malaking gulo. Yes. Hindi to normal. Hindi siya simple.
Di siya normal na problema. Okay? Hingi ito ng sorry sa'yo, gustong magpatawad or gustong kausapin ka. Oh, teka, may nakita pa ako. Wait. Yeah. Ay, pareho kayong palaban. I think alam niyo, ma-advise ko sa inyo, paglaban ninyo yung person ninyo. Kasi alam mo, dito yung winner kayo pa rin, no? Uuwi at uuwi siya sa inyo. Maganda. Okay? Ginagawa siya ng third party or kung sino man ito. Kung third party ka, kung nanonood ka, maaaring ginagawa siya ng kalaban mo. Ayan, oh. Gusto niyang umuwi sa'yo at pakasalan ka. Kung pwede lang. Pero kapag kasal na kayo, pwedeng-pwede kayong magsama. Gustong-gusto niya nang umuwi sa inyo. Okay? Wow. The Sun. Gagawa talaga ako ng video para makatulong ito sa inyo. Okay? Climb this reading. Kumbaga malapit nang magtatapos, meron magbabalikan. Yes, babalik to itong person na ito. Gagawa ko ng video para maklaim nyo ito. Para magkatotoo ito. Okay? So, may babalik ko, magkakaayos kayo, mabubuo ang pamilya ninyo. Ang ganda. Nakaka-touch. Na-touch ako. Promise. Anyway, dito tayo sa inyong reading. Tingnan natin yung kayo. Kamusta kayo? Tingnan natin yung kayo. Five of Swords. Six of Swords. Seven of Cups. Two of Wands. Ten of Wands. Four of Swords. Someone na nagmamata sa'yo, nagmamasid. Okay? <clears throat> May mga naiinggit dito sa'yo. Kasi during ng victory mo, celebrations, may nanonood sa'yo or nakatingin na parang naiinggit sa'yo. Okay? Two of Wands, Ten of Wands, and Four of Swords.
Maano kayo, mabait ka, hindi ka lumalaban sa kanila. Actually, napakatapang mo kasi Ten of Wands kasi kahit anong hirap, hindi mo sinasabi, ay ayoko na. Diba? Malakas ka. Bilib ako sa'yo. At kung ano man yung kailangan mong tulong or makakatulong ka. Yes, mabait kang tao. Pagpatuloy mo kung sino ka. Okay, meron kang Nine of Cups and the Justice and Prince of Cups. Okay, so you are guided by your angels. Hindi ka niya pababayaan. Hindi ka pababayaan. May lalaki at babae ako nakitang angels. Okay, nakabantay sa'yo. Yan. Darating ang panahon na matutuwa ka. So, climb this. Ayan, oh, ang ganda. More blessings. Magiging ano ka, alam mo yung parang ano, yung mataas yung posisyon. Kung gusto mo ito. Okay? Four of Pentacles. Nagle-learn ka na kung paano mag-save ng money. I think your financial is yun ang i-fix mo ngayon. Doon ka nakafocus sa financial mo. Okay? Kasi gusto mong makatulong. The Star. Ace of Wands. Yan. May good news sa'yo. May magandang balita. Ayan o. Dito marami kang matutulungan, I guess, 'di ba? Kasi mabuti kang tao. So, ibig sabihin, maraming matutulungan, maraming blessings. Okay? So, maganda pa rin ang inyong mga cards. Yan. So, ito po ang aking Facebook account. Message niyo lang po ako dito sa mga gustong tulong ko. Huwag pong magtawag, mag-text, mag-message po kayo sa aking messenger. Miley Tarot po, February 4 po yan in-upload, 991. Ito po ang kanyang cover. June 4, okay? Imposible po na maliligaw kayo. Yan po ang aking Facebook account. Pinakita ko na po sa inyo. 12K follower po yan, okay? So, ingat po kayo and maraming salamat. Magbabasa lang ako sa mga natulungan natin. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng nagawa mo sa akin. Malaki po ang pinagbago ng person ko. Gusto ko rin pong ilapit sa inyo ang kapatid ko. Dahil nagulat po siya sa malaking pagbago ng aking asawa. Sa totoo lang, ma'am, nahihiya lang siyang lumapit sa akin. Pero naglakas loob na daw siya, nakausapin ako para ilapit ko siya sa iyo. Maraming salamat sa pagtulong talaga sa amin, ma'am. Sana hindi ka magsawa. Excited po ako lagi sa everyday na reading mo. Okay. Maraming salamat sa mga client natin. Mas maganda po kung gusto ninyo magpa-reading po talaga kayo para alam natin kung anong gagawin ninyo. Kung mga oils ba natin, yung mga spray ba natin, yung mga magagaan lang, or kailangan mo ng alaga, kailangan mo ng bracelet. Kapag malala kasi ang problema, kailangan ng bracelet or alaga talaga. Okay? Financially, love problem, na-spell ang person mo, ano man nagawa sa'yo, may kaaway ka, may kagalit ka, may naiinggit sa'yo, wala pong problema. Okay? Ang ingay ng aso dito <laughs> sa kapitbahay namin yan. So, maraming salamat po muli po, Miley Tarot. Bye-bye. Ang video na ito ay ginawa para sa mga gustong balisahin nila ang kanilang mga person, ang kanilang mga partner, asawa. Sa pamamagitan nito, i-play nyo lang po ito ng ilang minutes, 30 minutes to 1 hour ang video na ito. Makakatulong po ito sa inyo para mabalisa ang inyong mga person or kung sino man po ang target ninyong tao. Pinagbabawal po ito gawin sa mga taong hindi nyo kakonect or hindi nyo boyfriend, wala pong connection sa inyo. Masama po ito gamitin sa mga utang, sa mga galit sa inyo, or kagalit ninyo. Importante po na paalala sa lahat, bawal po gamitin sa mga kagalit ninyo, sa mga nakautang sa inyo. Para lang po ito sa mga partner or asawa, person ninyo na gusto nyong maging balisa. Malakas po ang ritual na ito at huwag ninyo po itong panoorin kung ayaw ninyo naman po. Ito ay paalala lang po sa mga taong hindi naniniwala. Huwag na lang po kayo manood. Kung manonood po kayo, ibig sabihin kayo ay interesado at totoo po at malakas po ang paniniwala ninyo dito sa atin. Okay, uumpisahan ko po. Yan ay tapos na po yan, na ritual na natin. At ipi-play nyo na lang po yung video. Sa tuwing maririnig ninyo ang tunog nito, babanggitin nyo po ang pangalan ng inyong mga person. Naintindihan? Babanggitin nyo po ang inyong pangalan ng inyong person. Uulitin ko, kapag narinig ninyo ang bell, babanggitin nyo po ang pangalan ng inyong person.
Ito ay hindi po masama. Ito ay ginawa po para siya ay maalala ka. Banggitin niyo po ang pangalan ng inyong person. Banggitin. Banggitin po ang pangalan ng inyong person o yung asawa, partner, or yung taong target. Magbibigkas ako ng prayer. Banggitin ang inyong mga pangalan at ang inyong person or yung mga asawa ninyo, yung partner ninyo. Pangalan mo at yung person mo. Banggitin ang pangalan ng inyong person. Banggitin ang pangalan ng person mo or yung taong target. Ikaw, kung sino ka man na binanggit ang pangalan, mababalisa ka, mananaginip ka, tatawagan mo ang taong nagmamahal sa'yo. Ikaw na nabanggit ang pangalan, inuutusan kita.
Tatawagan mo ang taong nagbanggit ng pangalan mo. Mababalisa ka. Iisipin mo siya. Makokonsensya ka. Kasama ko ang mga anghel sa kalangitan. Pinag-uutos ko na mababalisa ka. Mamahalin mo itong tao na ito. Nagmamahal sa'yo. Makokonsensya ka. Tatawagan mo siya. Sa bawat pagtulog mo, iisipin mo siya. Hindi ako makakapayag na paluluhain mo lang ang taong nagmamahal sa'yo. Hindi kami papayag na hindi ka masasaktan, na hindi ka makakaramdam ng awa sa taong nagmahal sa'yo. Ito ay aking binabasbasan. Tatawag siya sa'yo. Tatawag siya sa'yo.
Tatawag siya sa'yo. Tatawag siya sa'yo. Tatawag siya sa'yo. Tatawag siya sa'yo. Pinag-uutos ko na tatawag siya sa'yo. Tatawag siya sa'yo. Mababalisa siya. Mababalisa siya. Mababalisa siya. Mababalisa siya. Siya ay makokonsensya. Siya ay makokonsensya. Kung sino man ang mga taong nabanggit ang pangalan, mababalisa siya. Hihingi siya sa iyo ng tawad. Tatawag ang tao na ito sa iyo. Tatawag ang tao na ito sa iyo. Pinag-uutos ko na tatawag siya sa iyo. Sa ngalan ng anghel sa kalangitan, tatawag siya sa iyo. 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 Tatawag siya sa iyo.